Naisip niyo na ba kung bakit si Jesus na walang kasalanan ay kailangan pang magpabautismo? Para saan nga ba ito? Kahit na siya ay perpekto, nagpunta pa rin si Jesus kay Juan Bautista sa Ilog Jordan. Bakit? Ito ay para ipakita ang kanyang pakikiisa sa ating lahat, sa mga taong nangangailangan ng pagsisisi at kapatawaran. Ito ang kanyang paraan para sabihin, "Kasama ninyo ako." Ito rin ang hudyat na handa na siyang simulan ang kanyang misyon bilang tagapagligtas. At dito nangyari ang isang pambihirang sandali. Pagkatapos na siya'y mabautismuhan at habang siya'y umaahon mula sa tubig, biglang bumukas ang langit, ang Espiritu Santo, sa anyo ng isang kalapati, ay bumaba sa kanya. At may narinig na isang malakas na tinig mula sa langit na nagsabing, "Ito ang aking minamahal na anak, na siya kong kinalulugdan." Isipin mo yun, ang Ama mismo ang nagbigay ng kanyang basbas at pagkilala. Mula sa sandaling iyon, opisyal nang nagsimula ang pampublikong ministeryo ni Jesus. Ang kanyang bautismo ay hindi lang isang seremonya, kundi isang deklarasyon. Ito ang simula ng lahat, ng kanyang mga turo, mga himala, at ang daan patungo sa kaligtasan nating lahat. Ito ang umpisa ng pagbabagong dala niya sa mundo.